Magandang araw, tara construction tayo. Ngayong araw ay napag-isipan naming itutuloy ang hindi namin natapos noon. Dati ginawa na namin yan, kaso nga lang nagkamali kami sa mixture ng semento kaya na ganun pala pag hindi maayos ang pagmix ng semento kusa natatanggal ang tiles. Kaya heto na naman kami, ginawa namin ulit. Ang sabi ko kay Happy, bakit hindi na lang tayo magtawag ng labor para magawa nilang maayos? Ang sagot niya naman sa akin, kung kaya natin gawin, bakit hindi natin subukan? Kaya ayan na nga, kami na mismo ang gumawa. Bali si Habi ang nagmimix ng semento at ako naman ang naglalagay ng tiles. Gusto ko kasing maayos at pantay ang pagkalagay ng tiles. Alam nyo na, mahina na ang mata ni Habi, kaya stricto ako sa paglalagay. Yung baga parang professional na construction worker, yung parang professional na naglalagay ng tiles. Charot. Kita nyo naman kung paano ako naglalagay ng tiles, mga beshi, may patuktok-tuktok pa. Ay, sana all marunong. <laughs> Ay, talaga nga naman, ginalingan ko talaga ang paglalagay pero hindi pa rin makumpleto-kumpleto, mali-mali pa rin talaga. Pero okay lang mga mare, at least na-experience ko kung paano maglalagay ng tiles, mahirap din pala. Lalong-lalo na kung first time mo talaga maglagay ng tiles. Ang hirap talaga ma-perfect. Kaya nga naman sabi nila, nobody's perfect talaga. Pero at least ginawa namin ang best na. So ayan na nga mga mare, malapit na naming matapos ang tiles dito sa lababo. Hinayaan na talaga ako ni mister na naglagay talaga ng tiles dito sa lababo para wala daw away. Mahirap daw magkamali kay madam, kaya mas okay na lang daw kung ako ang gagawa para kahit pag nagkamali ako walang away, hindi ko daw siya pinapagalitan. So ayan, tinutusan ko na rin si tatay na tulungan niya akong mag-refill ng butas dyan sa gilid-gilid ng tile. Hay nako, hindi namin talaga kayang tapusin ng maghapon. So ayan na nga, huminto na kami. Ayan ang natapos namin for today. Alas singko na kasi ng hapon, kaya huminto na kami. Siyempre, panggabihan na, kailangan ng magluluto. At kitang-kita nyo naman yung mga gamit namin dyan sa kusina, nagkakalat talaga. Kailangan ko pa kasing mga ayusin ang gamit namin. Kitang-kita nyo na sobrang haggard talaga ng kumare nyo. Kita nyo naman, pati si Habi, napakadungis na niya. Kaya gusto na niyang huminto para maliligo na daw. Poor, ang construction worker. Tingnan nyo guys, ang dumi ng damit niya. Imbes na magbayad kami ng labor, kami na lang gumawa para makatipid ng pambayad sa pa. Yung pambayad mo, pambili mo na lang ng ulam. So, ayan, ang first day namin ngayon ni Mister. Kami lang gumawa nito guys. Kasama namin si tatay, tinulungan din kami saglit-saglit. So, ayan, siguro matatapos na namin bukas ito. Pag may awa ang Diyos.